Taong 2013, nag-aral sa bansang Australia ang ngayoy dean ng School of Advanced Studies ng St. Louis University na si Dr. Farida. Isa siya sa mga mapalad na nakakuha ng full scholarship sa doctorate degree sa psychology sa loob ng 4 na taon sa bansang Australia.
Scholarship ko sa newspaper. I was sitting down having coffee. Nakita ko na nakalista, Australia Award Scholarship. I looked on the website. That's where it all started.
Ngayong balik Pinas na siya, ang kanyang mga natutunan, kanyang ibinabahagi sa kanyang mga estudyante.
That we did in Australia, hinanapan ko ng paraan para i-translate siya sa klase ng education na meron tayo sa university.
Sa ika-78 anibersaryo ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Australia, alok ng kanilang embahada ang scholarship sa mga nais mag-aral sa kanilang bansa.
In a way that we assist those students, we promote the educational program of Australia and letting the Filipino students know that they could actually make use of this step to improve whatever learnings they have.
Ayon kay Australian Ambassador to the Philippines HKU, mas dumoble pa ang oportunidad para sa mga Pilipinong nais magtapos ng kanilang bachelor's at postgraduate degree sa tulong ng Australia Awards.
Australia has been providing scholarships to the Philippines for many, many years. And in recent years, we've actually doubled, more than doubled the numbers, where we now provide almost 60 scholarships to Filipinos each year. But in addition to that, Australia just recently hosted an ASEAN-Australia Summit in Melbourne. And as you know, you probably know, President Marcos actually participated in that summit. And as part of that summit, we announced further scholarships.
Sa ilalim ng programa, ang magsisipagtapos ay kailangan bumalik sa Pilipinas para ibahagi ang kanilang natutunan sa Australia. Para sa mga nais kumuha ng scholarship, maaaring bisitahin ang website ng Australian Embassy upang masuri ang mga bagong bukas na scholarship. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.